Hi mga sis, 大家好. Welcome back to my channel. Ngayon, gusto kong i-share ang ilang advice para sa mga Pilipina na nag-iisip magpakasal sa isang foreigner at manirahan abroad. Marami ding advantages at marami din syempreng challenges. Kaya kailangan importante na handa ka, hindi lang yung puso at pati rin yung isip. Una sa lahat, parang laging fairy tale ang married life abroad. Oo, may romance at excitement, pero may kasamang adjustment, lalo na sa culture, language, at family tradition. Kaya bago ka magdesisyon, isipin mo munang mabuti kung handa ka ba sa changes. At meron akong 5 advice na inihanda at sana makatulong sa mga katulad ko na Pilipina na nag-iisip na magpakasal sa isang foreigner. Yan, at unang-una dun syempre yung know your partner well. Kilalanin mo munang mabuti yung mapapangasawa mo, hindi lang online, kundi in person, lalo na kung paano siya mag-handle ng conflicts, family, at syempre pera. Pangalawa, learn the language and culture. Kung lilipat ka abroad, mas makakatulong kung matututo ka ng local language nila at madali ka makakapag-adjust at mas tatanggapin ka rin ng family niya. Pangatlo, keep your independence. Wag mo pa rin kalimutan na alagaan yung sarili mo. Magkaroon ka pa rin ng goals, career man o personal growth. Hindi naman porket kasal ka, tapos na yung dreams mo. Pang-apat, prepare for homesickness. Natural lang na mamiss mo yung pamilya mo sa Pilipinas. Kaya dapat meron kang support system, kaibigan, kapwa Pinay, at dapat open communication ka with your husband. Panglima, yung love, respect, strong foundation. Bale yung love, kailangan siya ng respect para magkaroon kayo ng strong foundation. Hindi sapat lang yung love, kailangan syempre ng respeto, trust, tsaka yung teamwork para mag-work yung marriage abroad.
So mga sis, marrying abroad can be both beautiful and challenging. Ang mahalaga, handa ka mentally, emotionally, and spiritually. Always remember, ikaw pa rin ang magde-decide kung saan ka magiging masaya. Basta may love, respeto, at communication, kakayanin nyo. Kung nagustuhan nyo ang advice na to, please like and subscribe. At sa mga kapwa natin Pilipina na married din abroad, i-share nyo sana yung experience nyo sa baba ng comment at para matulungan natin yung iba. Maraming maraming salamat sa panonood at ingat kayo palagi.